So, ito yung pangalawang itlog guys. Ayan, grabe talaga. At sinamahan din natin ang napakalinamnam guys na oyster sauce guys. Guys, ayan oh. Grabe, napakasarap. Isa pa. Kailangan talaga na. Talagang makapadami ka ng kanin nito. Panigurado.
Balakas si Ate Hana.
Grabe, napakasarap talaga. So, ayan na muna guys. Magandang gabi. So, ayan guys, magpe-prepare tayo ng lulutuing ulam ngayon. Maghiwa muna tayo ng napakasarap na sibuyas. Yan. So ito guys, yung pangunahing sangkap natin, itong tokwa, i-deep fry lang natin to guys. So yan guys, so hinihiwa na natin yung ating tokwa guys. So ito yung mga panangkap natin guys. So pangunahing rekados natin sa ating gagawing tokwa sisig guys. Yan. Guys, so dinip fry na natin. Ayan. Wow. Ayan yung ating tokwa. So yan guys, so ito yung mga panangkap natin, ang ating lulutuing tuna sisig guys. Yan, may dalawang itlog at ito yung pangunahing panangkap, tuna. Yan mga idol, so ilalagay natin yung butter, panggisa natin sa ating panangkap guys. So kailangan nating tunawin muna yan. So yan guys, ilagay na natin yung bawang at sibuyas, igigisa na natin at antayin natin masunog to ng konti. Saka natin ilagay yung ating tokwa guys. Ayan guys, grabe, napakabango nito guys. Ayan oh. Naamoy ko na. Ayan, halo-halo. Ting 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 ting. Grabe naman, napakasarap nito. Guys, ilalagay natin yung ating tuna guys. Pagkatapos nating sunugin ng konti yung ating bawang guys at sibuyas. Ayan. Grabe. Ayan, halu-haluin lang natin ang ating tuna guys hanggang sa maluto ng konti. So yan guys, ilalagay na natin tong ating tokwa na dinipray natin. Yan, grabe. Guys, halu-haluin lang natin ng konti para may spread out yung lasa ng ating tuna sa ating tokwa guys. Yan, grabe, napakasarap nito guys. Ayan guys, magping ping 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 tayo ng ating paminta guys. Ayan, hinalo-halo na. Ayan, at nilagyan ng ating pampalasang patis. At sinamahan din natin ang napakalinamnam guys na oyster sauce guys. Grabe yan oh. Hahalu-haluin lang natin yan guys. Yan, hinalo-halo na natin yung ating oyster sauce guys. Ayan, grabe. Naamoy ko na yung usok pa lang ay talagang mararamdaman mo na yung sarap. Guys, ilalagay na natin na itong sili na napakaanghang guys. Talagang gaganahan tayo sa pagkain nito pag may siling haba guys. Ayan, halu-haluin lang natin ng konti para may spread out natin yung anghang sa lahat ng part ng ating tokwa guys. Sasamahan na natin ang napakasarap na itlog guys. So ito yung pangalawang itlog guys. Ayan, grabe talaga.
At manghuli niyan ating kalamansi. Haluin lang natin ang bahagya guys. Guys, so ilalagay na natin yung panghuling panangkap guys. Ito yung kalamansi guys, para may konting linamnam ng asim yung ating tuna sisig guys. Ayan, grabe. Napakasarap nito. Ayan guys, so luto na yung ating tuna sisig guys. Grabe, talagang sasabihin ko sa inyo, mapapa wow na naman ako sa anghang nito guys. Titikman natin to ngayon. Ito lang yung ating ulam guys. So ayan guys, ready na to serve yung ating tuna sisig guys. Grabe, talagang mapapalakas na naman ang kain natin ito guys. Ayan oh. Talagang sulit na sulit ang anghang nito, panigurado. Tuyo man ay talagang mapapasarap talagang kain natin ito guys. Ayan oh, grabe. So ayan, talaga titikman na natin to habang tayo'y nanonood guys ng balita guys. Ayan. Grabe talaga tong tuna sisig guys. So yan guys, so ito na nga yung ating tuna tokwa't sisig guys. Talagang masasabi ko sa inyo yung napakaanghang sigurado nito. Ayan oh. Titikman natin. Grabe. Talagang damang-dama mo yung pagkaasim niya doon sa kalamansi at yung anghang ng nilagay natin sili guys. Grabe, sobrang anghang. Tuyo man yung ulam natin ngayon, talagang napakasarap, sasabihin ko sa inyo. Yung pampulutan, ginawa nating ulam guys. Ayan oh. Grabe, napakasarap. Isa pa. Kailangan talaga na. Talagang makapadami ka ng kanin nito. Panigurado.
Balakas si Ate Hana.
Grabe, napakasarap talaga. Kaya na muna guys. Magandang gabi.